Mga idol at kabayan, breaking news! Tapos ng maliligayang araw ng mga Houthi, Amerika lumusob sa Yemen gamit ang kanilang mga fighter jets at mga barkong pandigma. Ito ay matapos pabagsakin ng Houthi ang isang MQ-9 Reaper ng Amerika at ang pag-atake ng Houthi sa isang sibilyang barko ng United Kingdom. Apat na barkong pandigma ng US Navy na ang lapit lang sa Yemen naglunsad ng opensiba. Tomahawk land attack cruise missile ginamit ng hukbong dagat ng Amerika. China, ipinakita ang kanilang ginawang pag-akyat at paghuli sa mga mangingisda ng Vietnam sa Paracel Island. Nakita natin na lumalaban ang mga mangingisda ng Vietnam sa unang beses. Pero kalaunan dahil sa pinalibutan na ito ng mga barko ng China, tuluyan ang naakyat ng mga otoridad ng China ang nasabing barko. Amerika kinumpirma na gaganti ang Israel sa ginawa ng Iran. Iran, todo ang paghahanda, ipinakita nito ang pag-aktibo ng kanilang napakaraming long-range ballistic missile. Aba, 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 Iran nagpatulong sa Russia. Nabigyan sila ng abiso kapag nakita nito ang kakaibang kilos ng mga gamit militar ng Israel. Ganyan kahina ang depensa ng Iran. Ako po, matapos ang patuloy na paghasik ng kasamaan ng Houthi sa Red Sea. Kahapon, naglunsad ng opensiba ang Amerika sa Yemen. Kinumpirma ng militar ng Amerika na gumamit ito ng mga fighter jets at barkong pandigma na nasa ilalim ng US Central Command. Ayon sa source, naglunsad ang mga Arleigh Burke-class guided missile destroyer ng Amerika na nasa Red Sea ng Tomahawk Land Attack Cruise Missiles upang wasakin ang mga Houthi command centers, mga pasilidad kung saan inilunsad ng Houthi ang kanilang mga cruise and ballistic missiles at underground storage facility sa kanlurang bahagi ng Yemen. Maging ang pinakasentrong syudad ng Yemen na ang Sana ay kabilang sa mga tinamaan ng puwersang militar ng Amerika. Depensa ng US military, ang kanilang ginawa ay isang pagprotekta sa malayang paglalayag sa international na karagatan tulad ng Red Sea. Para lang sa inyong kaalaman mga kabayan, apat na mga barkong pandigma ng Amerika ang nasa Red Sea sa kasalukuyan. Ang USS Frank Petersen, USS Michael Murphy, USS Stockdale, USS Spruance, mga Arleigh Burke-class guided missile destroyer. Taglay ang iba't ibang firepower na kayang wasakin ang mga Iran-backed militia sa Yemen.
نفزع المواطنين. هذا الضربة الرابعة. الله أكبر، الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، اللعنة على اليهود، النصر للإسلام.
هذا العدوان الأمريكي الصهيوني على بلدنا.
أنا قد شفت ما شفت واحد. ما شفت واحد. ذيكو ها. ذيكو الآن بنفس المكان هو حليب. ذاكو والله ما شفت هذا الثاني.
رب سترك يا الله.
يا الله سترك. يا الله سترك.
هذا العدوان الأمريكي الصهيوني.
Sa ibang balita naman, China, ipinakita kung paano nila inakyat ang barko ng Vietnam sa Paracel Island. Una, lumalaban pa ang mga mangisda ng Vietnam para hindi maakyat ng mga otoridad ng China ang kanilang barko. Hinampas ng mga Vietnamese ang mga Chinese gamit ang kanilang mahabang stick sa pangangawil. Kaya ito ang rason kung bakit naging matagumpay na ang dalawang regional inflatable boat ng China ay hindi makalapit sa kanila. Pero sa ikalawang beses na pagtangka ng mga otoridad ng China, hindi na ganon ka-defensive ang mga Vietnamese. Dito na sila tuluyang naakyat ng mga otoridad ng China. Halatang hindi ipinakita sa video ang totoong nangyari kung bakit nabali ang mga buto at nasugatan ang mga mangingisda ng Vietnam.
我们船现在已经抵达了冰梅滩的西侧，发现了一艘越南渔船。我们现在组织放两艘小艇登船检查。
Iran mukhang nababahala sa magiging ganti ng Israel sa kanila, maging ang Amerika ay nababahala sa lawak at lakas ng opensiba na gagawin ng Israel Defense Force. Iran ipinakita na ngayon na hinahanda nito ang kanilang mga ballistic missile kapag dumating ang oras na sila ay lulusubin ng bansang Israel. Humingi din ng tulong ang Iran sa Russia na bigyan silang impormasyon kung sakaling makita nito sa kanilang satellite ang kahinahinalang kilos ng Israel. Dito talo ang Iran mga kabayan dahil bulag sila. Yan pa naman ang gustong-gusto ng Israel mga kabayan, yung Sorpresang pag-atake.
Laban Pinas.